Nagsagawa kamakailan ng Provincial Health Office ng Medical at Dental Mission sa mga bilanggo at jail guards sa Cagayan Provincial Jail, Sanchez Mira Detention Cell at Aparri Detention Cell. Ang Medical at Dental Mission ay regular na isinasagawa minsan kada 2 buwan. Ngayong taong 2014, inumpisa nito sa bayan ng Aparri sa pangunguna ni Dr. Arlene Cheng, Municipal Health Officer ng bayan, at mga dentista ng pamahalaang panlalawigan ng Cagayan na sina Dr. Alexander Arellano, Provincial Dental Health Coordinator, at Dr. Cesar Fantolgo. Isinunod naman dito ang Medical and Dental Mission sa bayan ng Sanchez Mira sa pangunguna ni Dr. Zenaida Tolentino, Municipal Health Officer ng Sanchez Mira, at Dr. Alex Arellano. Samantala, gumawa naman ng pagsusuri sa Cagayan Provincial Jail sa lungsod ng Tuguegarao sa pangunguna ni Dr. Carlos Cortina, Assistant Provincial Health Officer, kasama sina Dr. Arellano at Dr. Antolgo. Ayon kay Evelyn Calubaki, Nurse 4 ng PHO, karamihan sa mga karamdaman na kanilang nasuri ay ang upper respiratory tract infection o matinding pag-ubo at hypertension o mataas na presyon. Walang inmate na hindi nabigyan ng kaukulang atensyon. Lahat ng natuklasang may mataas na presyon ay binigyan ng gamot na iinumin sa loob ng 3 buwan para umabot sa sunod na medical and dental mission ng mga doktor. Umabot sa 47 katao ang nabigyan ng pagsusuring medical mula sa Sanchez Mira Detention Jail, 93 sa Aparri at 113 sa CPJ. Sa mga nabunutan ng ngipin, umabot sa 16 sa CPJ, 11 sa Aparri at 4 sa Sanchez Mira Detention Cell.